Why do you want Dada? Huh? Kerry? Aba talaga naman. Kerry, Mama? Kerry? Why do you...
Napaka-cute nga talaga ng bunso ni na Vic Sotto at Pauleen Luna na si Baby Mochi. Sa isang bagong video na ibinahagi ni Pauleen sa social media, kitang-kita ang pagiging daddy's girl ng kanilang munting prinsesa, gaya na gaya ng kanyang ate na si Tali. Sa naturang video, makikita kung paano sinusubukan ni Pauleen na kunin si Mochi mula sa kanyang daddy. Ngunit tila ayaw talagang mawalay ng bata sa kanyang ama. Kapansin-pansin ang lambing at saya ni Mochi habang karga siya ni Bossing Vic, na tila ba komportableng-komportable at masayang-masaya sa piling ng kanyang daddy.
Much. Kerry. Kerry, Mama. Kerry, Mama.
Your mama.
Mama? Why do you want Dada? Huh? Kerry? Aba talaga naman. Kerry, Mama? Kerry? Why do you only like Dada? Why do you only kiss Dada?
No.
Hmm? Kerry?